Ay, magbabayad na tayo. Ito yung umuubos ng ano ko.
Ano? Seryoso ka na ba dito?
Sige, okay na yan, master.
Ha?
Hindi naman siguro malalaman ng asawa ko to. Basta pag uh, nahuli ako ng asawa ko, ito yung dahilan.
Shoutout na lang. <laughs> Pagulpi na. <laughs> Ang tagal bago makasahod tapos ang daming bili.
<laughs> Ah, bili agad eh. Ito yung...
Importante, mahalaga.
Ah, yun.
Masaya.
Ang ganda ng camera ni Visayan ako, mga katropa. Naka D J I Osmo Action five, no? Ah, talagang malupit to. Ang linaw, oh. Ang ganda, oh. Kasi naka-front yung ano natin eh, yung camera.
Meron din si Kabosing Brain yan.
Ah, si Kabosing, shoutout kay Kabosing.
Four, four sa kanya eh, four.
Ah, four ka lang, four ka lang pala, Bossing, kay Visayan ako. five, mayayamanin talaga. <laughs>
Alam ko kung bakit ka nandito kasi gusto mong malaman kung maganda ba talaga ang D J I Osmo Action five Pro sa mga low light setting situation. Kasi para sa ating mga content creator o vlogger, importante lalong-lalo na paggabi na maliwanag ang ating mga video. Bakit gabi? <laughs> Kasi ako mostly, uh, nagbablog ako ng gabi kasi galing ng trabaho, panggabi, tapos uuwi ka, syempre madilim. So, kailangan natin ng uh, run and gun na action camera. And yun ang pinaka-importante na maganda siya sa mga low light setting. Actually, nag-sample na ako kanina. Ito ipapakita ko sa inyo. Yan yung mga sample na kinuha ko kanina habang pauwi ako sa bahay. And talagang masasabi mo na talagang napaka-quality for low light situations itong D J I Osmo Action five Pro. Without knowing any setting, kasi minsan pag nagmamadali ka na, yun, sabay silip sa YouTube, uy, ano nga yung, ano, ano nga yung setting na ginawa ng vlogger. Sinubukan ko lang ng kahit anong setting, yung may D Log M, naka four K, talagang satisfied ako sa gusto kong, uh, video na makita. Kasi compare sa luma kong action camera, talagang <laughs> struggle talaga. D J I Osmo Action, promise kapatid, talagang napakaganda. Pero syempre kung hindi ka pa talaga convinced sa mga nakikita mo sa YouTube, yan, dagdagan mo pa yung research para mas approve. Kaya sa pagbili ko ito, talagang sulit na sulit. Kaya kung gusto mong bumili, bumili ka na. Kung hindi issue yung budget, pwede installment. <laughs> So ganitong oras ako umuwi. Mga ano na ngayon, alauna na siguro ngayon. Tapos minsan may makakasalubong tayong ano, magandang dilag. Ano?
<laughs> Excuse me.
Gusto mo lang Saan ka galing?
Ha?
Ay, nga pala, pareho pala tayo ng
Tinatanong niya ako saan ako galing. Hindi niya alam, pareho kami ng oras ng duty. Ilang araw na tayong hindi nagkikita, hindi mo, hindi mo alam kung anong oras yung duty ko. Yung flickers dahil yan dyan ha, hindi dahil yan sa camera. Pagod ka?
Ah,
Buhay O F W pa more. So ayan, sabay kami ni Missus Ano nang oras na yun?
Hindi, saan mo ako nakita? Saan mo ako nakita, te?
Ha?
Saan mo ako nakita? Diyan lang sa baba?
Nakikita kita palagi kasi nasa puso kita.
Two hours later.
Lumipat muna ako ng kusina mga Bisayang Dako kasi si Missus natutulog na. At baka kung sa kwarto tayo nag-ingay at nag-vlog, <laughs> baka sa, sa labas tayo ng bahay patulugin. Wag naman. Pero wag kang mag-alala, nasa last part na tayo ng aking video na kung bakit maganda ang D J I Osmo Action five Pro. Kasi aside sa kanyang low light capabilities, eh meron itong feature na super night mode. Kapag naka super night mode ka kasi, automatic pinapaganda ng camera ang kuha gamit ang long exposure, A I noise reduction at enhanced light processing. Ang resulta, mas maliwanag ang video, mas malinaw ang detalye at mas natural ang kulay kahit halos wala ng ilaw. Perfect ito para sa mga mahihilig mag-night vlog, kumuha ng cinematic B-roll sa gabi, o gusto lang mag-shoot ng content kahit hindi perpekto ang lighting. Sa simpleng salita, parang may panggabi mode na pang-professional camera. Pero nasa maliit na action cam nga lang. Hindi mo na kailangan ng extra lighting para lang makuha yung eksena or shot na gusto mo kahit wala masyadong ilaw. Kung mahilig ka gumawa ng vlog sa gabi o di kaya gumawa ng content sa mga madidilim na lugar, aba, para sa'yo tong D J I Osmo Action five Pro dahil nga sa kanyang low light capabilities at super night mode, literal na shine bright like a diamonds ang mga content mo sa mga madidilim na lugar. So sana may natutunan kayo dito sa ating, uh, munting video at kung na-convince ko kayo kung gaano kaganda sa mga madidilim na lugar ang, uh, Osmo Action five Pro, baka naman pwede kayong mag-like dyan o kaya'y mag-subscribe. Uli, ako nga pala si Kim Neri Bisayang Dako, taga Samal, O F W sa Kuwait. Kahit madilim, tuloy ang kwento. Peace!